Kinumpirma ni Senador Ronald Bato de la Rosa na kabilang sa investigasyon ng mataas na kapulungan ng Kongreso ang natuklasang iligal na libingan sa Sitio Kapihan ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. Sa panayam, inihayag ni De La Rosa kasama ito sa bubusisiin sa pagdinig at aalamin kung otorisado ba ang naturang organisasyon na gamitin ang lupain bilang eksklusibong libingan at kung pinayagan o may permiso ba silang gamitin ang lugar na sementeryo. Sisiyasatin din anyang posibleng circumstances o dahilan ng pagkamatay ng mga batang sinasabing nakalibing doon. Inatasan ng senador ang National Bureau of Investigation na busisiin kung bakit puro bata. Inatasan ng senador ang National Bureau of Investigation na busisiin kung bakit puro bata ang umano'y nakalibing sa sementeryo. Bagamat wala pa namang alegasyon ng abortion, ay hindi inaalis si De La Rosa ang posibilidad na isa ito sa mga dahilan ng ilan sa mga nakalibing na bata sa sementeryo. Tinukoy rin nito ang pagpapatotoo sa nakaraang hearing ng isang menor de edad na hindi niya alam na siya ay buntis at nalaglag ang sanggol sa kanyang sinapupunan dahil sa matinding pagsasanay na kanilang pinagdaanan. Meron pa niyang isang ama na dumulog sa N B I at nagreklamo dahil nasawi ang kanyang anak matapos sa pagbawalan ni Senyor Agila na dalhin sa ospital at siya na ang magpapagaling sa bata na kasama rin sa nakalibing sa iligal na sementeryo. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senador Ronald Bato de la Rosa.
Uh, most likely, iba, uh, tatalakayin natin yan. At uh, nakita ko kasi parang haphazardly pinrepair yung, uh, yung uh, sementeryo na yun, no? Dahil uh, parating yung inspection. Parang nakita natin na, yun nga, nilagyan lang ng mga kahoy, nilagyan ng pangalan, uniform na pagkagawa. Parang nagmamadali sila, naghanda for the inspection. At uh, hindi lang natin uh, tatalakayin yung yung kung otorisado ba ito ng local government, yung paggamit nitong uh, exclusive nila na uh, libingan, uh, kung ito ba ay allowed by the local government, may permiso ba ito, or uh, uh, at saka titingnan rin natin yung mga posibleng mga circumstances behind the death of these children. Uh, I have given uh, advice to N B I na imbestigahan nila ito, kung ano yung mga nangyari, bakit puro mga bata, halos puro bata yung nandoon sa libingan.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!